Ayan o. Ang gaspang ng galaw. Pangit, no?
Later.
Ayan o. Ganda! Makaldag ba ang suspension ng iyong e-bike? Simpleng lubak lang. Akala mo magigiba na ito? Tara, solusyonan natin to. Gawin natin comfort ang iyong e-bike. Pero bago ang lahat, intro muna tayo.
Joel Mascariñas ang pinaka-humble, simpleng tao, astig sa karera, di mo mahabol, malupit dumiskarte kahit ano pang trouble.
Ito ang problema ng mga shock ng mga e-bike at e-cargo. Dahil wala siyang langis, hindi swabe ang pasok niya. Check nyo, oh. Ayan, kung makikita nyo, sasakay ako. Hindi gumalaw yung shock. Oh, tingnan nyo. Ito, nakasakay ako. Check mo yung shock. Ayan, hindi man siya gumalaw. O baka sabihin nyo may nakapatong. Wala pa nakapatong dyan. At pag ginalaw ko, ito siya. Ang gaspang ng galaw niya. Ayun oh, ayaw bumaba. Hmm. Tingnan nyo. Urong ka. Yan. Ayan oh. Ang gaspang ng galaw. Pangit, no? Kaya pagdating sa malubak, matagtag siya. Hindi maganda ang suspension performance niya. Kaya ang gagawin natin, susolusyonan natin to. Tara, let's go! Ito ang solusyon para dun sa ating e-cargo. Shock na pang T M X one five five, pang Rusi or Skygo. Pwedeng pwede siya. Basta thirty-one millimeter yung kapal niya, magpipit ka agad siya. At ang gagawin natin, lalagyan natin ng mataas na viscosity ng langis. Pero para pasimplihan lang natin, at papamura natin, imbes na fork oil ang gagamitin natin, engine oil ang ating gagamitin. Hindi sponsor to, pero baka naman Shell! Kasi ang fork oil, meron siyang W ten na viscosity. At heto naman, meron siyang viscosity na forty. Bakit? Kasi kung single ang motor mo, mas magaan ang motor. Pero yun, mabigat kasi yun. Heto, tansyahin natin. Tansyahan lang para sakto. Okay. O, bobombay natin. Para mas mabagal ang movement ng shock absorber. Kasi, lalagyan natin yan ng ganito, pampatigas. Kung wala kasi ito, makukompress lang niya itong shock dahil mabigat yung ating e-cargo kumpara sa motor. Kulang pa. Okay. Ayan. I-bleed lang natin. Okay, ganda ng movement. Mas mabagal.
Yes. Lagay na natin yung spring. Okay, okay na. Tapos maglalagay tayo ng, maglalagay tayo nito para pampatigas ng suspension. At heto ang performance niya. Mas mabigat idiin, mas mabagal mag-recoil. Mas malapot kasi yung langis eh. Yan siya. Oh, di ba? Ayos! Check natin rebound. Okay. Buhay na buhay. Kasi kung patay ito, tatalon-talon siya. O, di ba? Next! Okay, ito. Na-ready na natin yung dalawang shock. Pares! Let's go! Install na natin. At syempre, pag i-install natin, kailangan meron siyang extra spring. Kasi nga, ito'y design sa single na motor lang, magaan. Pero yun sa atin, e-cargo, kailangan meron ganito. Ito, tinanggal na natin yung gulong tapalodo. Tatanggalin na natin yung shock absorber na pangit. <laughs> Let's go, upgrade. At ito ang pinagkaiba nila. Itong pang Rusi, mas mahaba yung kanyang pinaka outer tube. Ngayon, kukunin natin tong kanyang dust seal, oil seal. Ita-transfer natin dito para safe, protektado yung ating bagong shock absorber na ilalagay. Kung mapapansin nyo, itong shock absorber ng motor, malambot. Ito, matigas. Itong pang e-bike. Yan, pag diniin mo to, ayan, mapapalaban ka, matigas talaga siya. Ayan. Kasi, kailangan niya matigas kasi mabigat ang dala niya. Ayan ang dala niya. Meron siyang salamin, meron siyang bakal. Tapos, yung baterya pa dito sa loob, pati driver, at yung cargo. Kaya kailangan natin ito. Ayan. Ilalagay natin, siyempre, dito. Ayan, oh. Pag doble na siya, magiging ka-level na niya yung tigas ng pang e-cargo. Okay, let's go. At isushoot na natin siya dito. Ayan, oh. Fit na fit. Meron pa siyang space dito. Pwede pang habaan nito. At ito ay nailagay na natin. Ito lang problema niya, yung bushing na kinat natin. Ayan, nagpapakat ulit. Dati, kasya ito. Ngayon hindi na. Ayan. Dito okay naman siya. Ayan, same clearance siya halos. O, diba? Okay, natapos din natin yung ating suspension conversion pang Rusi one two five at nilagyan natin ng extra spring. Okay, sakyan na natin. Comparison between kanina sa stock ng pang e-bike versus ito. Let's go! Sakyan natin. Ayun, pagsakay pa lang natin, nakita nyo, napitpit na. Ayan, oh. Oh, oh, di ba? Oh. Meron siyang movement kumpara na kanina. Oh, di ba? Oh. Tapos, kung, kung gagalawin ko siya, ayan, maganda ang play niya.
Ayan ah. Maganda rin yung recoil niya kahit, kahit doble yung spring. Kasi pinalitan natin yung viscosity ng langis. Ganda! Okay, sana may natutunan kayo mga ka-immortal. At kung gusto nyo makabili ng spring na ganito, meron akong link dyan sa comment section para maka-order na kayo. Ito po ang lingkod, Joel Mascariñas. Bye-bye!